Yo, what's up sa inyo guys? Ngayong araw na to ay pinasyalan ko yung mga kapatid nating Aeta dito sa Barangay Lumboy, Santa Cruz, Zambales. Nakilala ko si Ruben nung Manggasan Festival. Isa siya sa mga street dancer ng Lipay National High School. Napukaw ang atensyon ko sa kanya dahil siya lang ang naiiba. Napakabait ni Ruben at ang kanyang mga pinsan. Niyaya nila ako pumunta sa Pinmayong. Hindi na agad ako nagdalawang isip dahil hindi ko pa din yun napupuntahan. Kaya tara na!
Hi, TaTaJack. Salamat po at sinama mo kami.
Kami ngayon sa Pinmayong Falls, guys, oh. Kasama natin yung mga tropa natin nandito dito. Tingnan natin kung ano mga maganda ang Pinmayong, hindi ko pa napupuntahan yun. So, ayan, kasama nila ako papunta doon sa Pinmayong Falls. Magbababad tayo doon. Sana marami kayo doon. Nagtataka ako bakit ang tagal namin makarating. Yun pala, ibang daan ang napasukan namin at lumagpas na kami hanggang naabutan kami ng malakas na ulan. Ito pa yung matindi, naubusan pa kami ng gas sa daan. Pero masaya kaming lahat sa ginagawa namin. Woo! Sa kakahanap namin sa Pinmayong Falls, naabutan kami ng ulan. Ayan guys. So, hindi namin alam kung saan yung daan. Naubusan pa ng gas. <laughs> Paakyat dito. Ayan. Ito yung mga kasama ko. <laughs> Kaya ba? Kaya, kaya?
Kaya!
Hello guys! Nagtutulak po kami.
Oh, yung dalawa.
Grabe po guys eh.
Gera guys. Gera.
Pupunta po kasi kami sa Malong eh.
Nakapagod talaga.
So yun guys, pero kahit pa paano, masaya naman kayo sa ginagawa natin.
Nag-enjoy kami.
Ayos, ayos, enjoy naman. Hinanap na, hindi pa namin mahanap yung Pinmayong Falls eh. So ayun, sa kakahanap namin, naabutan kami ng ulan. Pero okay naman, enjoy naman yung mga tropa pips natin dito. Kaya let's go! Kaya bumaba na muna si Ruben para bumili ng gas. At yung hinintuan namin dito, ito pala yung daan papasok. Ay, nako, Diyos mio, Marimar.
Suot na ba namin?
Oo, suot mo na para masaya.
Kaya lang naman.
<laughs> Dali, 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 dali. Sige. Ah, dali, dali, game, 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 game. Dali, dali, dali. Dali. Go, Jonathan.
Ako rin po. Out pa.
Magbabag ka, hindi ka pwede, ta babae ka eh.
Ay, oo nga, para ano. Ay.
At ayun na nga, pinasok na agad namin itong itinurong daan sa amin. Sana nga ito na. Pagdating namin, namangha din ako dahil meron din ditong maliit na kuweba, parang Sagrada Cave, at ang lalaki ng mga bato. Hindi masyadong maagos yung tubig dahil nga siguro ay tag-init. Pero meron naman tubig na pwedeng liguan. Kaya yun, pagkalapag ng mga gamit, diretso na agad naligo ang mga bata. Sila Robin naman nanguha ng mga igagatong dahil ilalaga namin ang kamote at iihaw namin ang bangus. Woo! Ang bilis na luto agad ang kamote. At ayun, inihaw na din namin ang bangus para makakain na din. Ito naman sila Abigail, meron daw kumikinang sa loob ng kuweba. Kaya ayun, pinuntahan ko. Sige nga, patingin.
Ewan ka na.
Saan? Saan?
Pailaw nga guys.
Yeah.
Ito po. Ito.
Muna yan, ano
Jack.
Ay, oo nga, no.
Mag-ilaw po.
Kumikintab-kintab siya nga, guys. Tingnan nyo, oh. Pag naiilawan siya, ayan, oh. Pansin mo yung kumikinang-kinang. Ayan, oh. Ito, oh.
Ayo. Ay, uy.
Para siyang,
Ilawin mo naman.
Ayun.
Takot ka naman.
ayan, oh. Kumikinang-kinang, no. Ayan.
Pati ito.
Ang dami.
ano ay ito yung later?
Oo nga siya.
Pansin natin.
Doon din kami.
Ay, ito din. Oh, wow. Ay, ang
Ayan, oh.
Yeah.
Oo nga, kumikinang.
Bugak!
Oh.
So guys, ito, maganda rin siya pag andito. Kunwari overnight, no? Mag-ano ka lang ng parang tent dito na kasya para sa inyo. Ayan, oh.
Sana ano? Posporo lang. Ano, kakalo inuubulay ano.
Ay, parang, ay, maganda siya dyan,
Maganda po siya dito sa
Ay,
parang,
part na to.
oo.
ha?
Try mo daw po.
Ang ganda po.
Saan?
Baka po mahulog camera mo.
Ay, sobrang lalim. Ay,
Pero doon siya parang mababaw siya doon, oh.
Baba po ako? Tapos dilim.
Madilim, oo nga.
ano.
Pero ang ganda po dito.
TaTaJack, oh.
Uy, baka maano ka dyan, ano?
Tapos makikit tayo dito.
Baka maipit ka dyan.
Libre ah. River.
Ay, di, doon, yung baba niyan doon na sa baba, no?
River, opo.
O, di, balik na kami, tapos abangan na lang namin kayo doon.
Sige po.
Ah, sige. Yan na.
At ayun na nga, naluto na ang aming pagkain. Pero wala kaming dalang plato or mga gamit na pwede naming isapin sa pagkain. Pero dito mo makikita ang pamamaraan ng mga katutubo. Wala kaming dahong saging na nakita pero may alternatibong paraan para dyan. Yon! Ang sarap ng bangus with matching kamote. Oh, di ba? Ang sarap sa feeling ng ganitong klaseng kaganapan. Kaya tara, mangantamoy na!
Ay,
Makikita mo sa kanilang mga mukha ang ngiti at tuwa sa maliit na bagay. Napapasaya sila. Kaya kung hindi kilalanin ng mga tao ang karunungan ng mga katutubong kultura, kawalan nila yun. Maraming salamat kay Ruben at sa kanyang mga pinsan na talaga namang nag-enjoy tayo. Kung masaya kayo, mas napasaya niyo ako. God bless you all. So yun guys, ano, bali, nakulayan din namin. Biglaan nga lang itong aming pagpunta rito. So namundok kami <laughs> kasama yung mga tropa pips natin, ng mga katutubo dito sa Barangay Lomboy, Santa Cruz, Zambales. Okay? So yun guys, maraming maraming salamat sa inyo. Ako nga pala si TaTaJack na laging nagsasabi, just be yourself. You're amazing!